Hi guys! O tingnan nyo yung ano namin, sili namin. Ang dami niyang bunga kahit sobrang niyang liit. Ito po yung ano, sili na Bisaya. Yan. O, diba? Sobrang niyang liit pero sobrang anghang nito, guys. Kahit isa lang. Isa lang nito, sobra. Ang liit na puno niya pero kadami niyang bunga. O, dami niyang hinog. Diba? Oh. Oh, diba? Ganda niya, oh. Sobra. Ang dami niyang hinog. Kaya pipitasin ko na siya. Ito yung sili ng ano, sili ng Bisaya. Siling Bisaya ito kasi sobrang niyang liit pero sobrang anghang nito, super. Masarap to sa kinilaw, sa kilawin. Yan, sa mga anghang suka. Tapos ito na siya. Pipitasin ko siya. Tapos, ilagay natin siya dito, guys. Dito. Sa suka. May ano na tuluya. <laughs> Dito namin siya ilalagay. Ganyan siya. O, yan. Yan, o. Yan siya. Sponsor sa Royal. <laughs> Yan. Sobrang anghang nito. Tapos, ilagay namin siya. Pipitasin ko to. Ilagay natin siya dyan. Ihulog natin siya. Samahan niyo ako, ha. Paano ba ito iharap? Wait lang. Tapos, ito na pala yung tinanim ko na bulaklak snake plant. Yan na siya.